Eto, may nagtanong kay Nel Drawing, gusto ko maging police and malabo ang right eye ko. May amblyopia kasi ako. Di ba kaya ng treatment? Yan din sana solusyon ko is i-memorize ang Snellen chart, sana makalusot. Alam mo, dapat talaga nating alagaan ang ating sarili, lalo na kung plano natin mag-apply ng police kasi ang puhunan po natin is ang ating physical na pangangatawan, mata, pandinig, panlasa, ngipin, <clears throat> at dapat po talaga physically fit tayo kasi po hindi ganun kadali ang training ng police. Ngayon, kung sinasabi pong malabo ang right eye ko at nati-treatment yan, i-kuwan po muna natin, pagalingin natin muna. Okay, para at least pag binasa natin yung Snellen is makikita natin except sa i-memorize. Okay, goods din naman yung i-memorize, kaya lang dapat talaga malinaw ang mata mo kasi para naman sa'yo yan talaga kapag napapasok ka na sa serbisyo or pag nag-a-apply ka na. Kailangan mo talaga na malinaw ang mata. Okay po. Sana nasagot ko ang tanong mo. If you have any questions, just comment below po.